Hi guys, so may gagawin tayo ngayon. Ang shape ni heart sa Squid Game. So mag-subscribe na din kayo.
Anong ginagawa niyong dalawa?
Mag-subscribe!
Ay! Kulit talaga, oh!
Hindi talaga tutuliin ko. Mga pakibukas! Ha?
Nasok mo!
Ano tawag ka?
Nasok mo na.
Bakit?
Pakibukas!
Mo na roon. Yellow.
Ay!
Hindi. Yellow. Buhok na roon.
Ha?
Mama!
Anghel!
Huwag mo sisirain.
Anghel!
Mama, may gunting!
Mama, gunting! Mama, may gunting!
Ayun ako kalalong Simon.
Gunting!
Kalat.
Gunting.
Yung nasa mo maigip dapat. Maglalaba ako ng damit.
Ano, pinunasan ko to. Hanggang doon. Ano? Basa, oh.
Ha?
Basa.
Ay, alam ko na.
Tagal pa to.
Mama, huwag mong sisirain, ah.
Siyempre naman.
Akin na.
Siyempre naman.
Akin na yan, akin na.
Yung papa mo, dinosaur.
Ah!
Ano yun?
Basura.
Saan yan?
Back.
Saan?
Ano?
Saan? Itim?
Ano?
Oh.
Ang galing, akin na lang.
Hoy!
Oh, shit.
Galing, nakuminggo.
Oh!
Ako na lang. Tingnan mo. Ay, kukuha lang ako.
Darling, darling! Sino siya ang bangis niyang bumili? Ano ba sabi ng papa mo? Hindi ko maintindihan.
Hindi ko niyo masira.
Ay, nakakain.
Wait lang, huwag mo kakainin!
Ito!
Wag! Ay, okay. Ano, gog ang hal.
Ayan. Kaya mo yan?
Mm!
Her? Kaya ko yan eh. Kaya ko yan eh. Kaya ko kanina.
Mm!
Kukuha ko! Kaya mo yan? Hindi mo yan kaya eh.
Mm!
Hindi mo kaya oh. Hindi mo kaya. Kaya ko yan eh.
Mm!
Nakain.
Ako din eh.
Hindi ka gagalitan ni kukuha ko.
Hindi gagalitin. Hindi gagalitin ng Squid Game. Hindi mo na ang kanya galitin ng Squid Game.
Di yan nababalat. Hi! Ate!
Kainin mo na yan.
Ate!
Kaya ko yan.
Ate! Heart, heart. Ay!
Akin. Heart. Kaya sa alamin.
Bye-bye.